Grabe ah, hindi na drain yung battery. <laughs> Sobrang tagal na, ilang months na tayo hindi nakapagmotor. Ah, ngayon magmomotor tayo. Tumaba tayo, sumikip yung sa leeg. Okay. So papainitin muna natin to, tapos uh, alis na tayo. So napapansin nyo, hindi na ganun kalamig ngayon. It's uh, riding season na. I think it's time to ride again. Pero grabe, matagal na to, ilang months na natambak yung motor. As in, hindi ko siya napapaandar ng ilang months. Pero isang ano lang, umandar naman agad. So ibig sabihin hindi siya na-drain talaga yung battery. So ira-ride natin siya ng malayo-layo ngayon. Samahan nyo ko para ma-charge naman, ma-recharge naman yung battery niya. So anyway, bakit nga ba tayo uh, matagal nang walang uploads or hindi na tayo nagba-vlog at saka hindi na tayo nagra-ride? So unang rason kung bakit tayo hindi na, na nag- nag-ride kasi malamig, I mean winter season. Pangalawang rason din na bakit hindi ko na din pinush magmotor kasi nagkaroon nga tayo ng kotse. So mas comfort siya mag biyahe na nakasasakyan kapag ka malamig. Tsaka yung kinuha kasi natin malaki na sasakyan eh. So ayun, nagiging family car and yun yung binabiyahe namin malalayo. And pangatlo kasi expectation ko, kaya ko mag-vlog na out of motovlog, like alam niyo yun, yung mga travel vlog na nasa isip ko na sinasabi ko sa inyo na akala ko kaya ko siyang gawin na yun pala ay nahir- mahihirapan ako, hindi ko pala siya kayang gawin. Yun yung nangyari. Nag-travel kami na malayo doon sa lugar ng mama ko. Uh, it's a nine hundred kilometers plus yung papunta doon. Dapat maganda sana talaga yung mga vlogs natin doon, travel vlog, as in travel vlogs talaga. Yun nga lang talaga problema ko, hindi ako nakakapag-vlog kapag ka maraming tao. Hindi katulad nito, kaya ako magsalita. Ayoko kasing gumawa ng vlogs na alam nyo yun, yung parang idadab mo na lang or inanarrate mo na lang anong nangyari, ganito, ganyan. Eh, hindi naman, ayo, ewan ko, mas gusto ko yung ganito kasi alam nyo yun, parang uh, nailalabas ko kung ano talaga yung nasa damdamin ko ngayon, yung kumbaga na-express ko, kumbaga. And ito yung gusto ko sa motovlogging kasi hindi ko alam, para siyang nagiging therapy para sa akin. Alam nyo guys, isang rason na hindi ko alam kung maganda ba tong sabihin o ano, pero sige, magiging transparent na lang din ako na kaya ako hindi na nakakapagmotor, hindi na ako, I mean, alam niyo yun, wala na ako mot- Ngayon nga, tumaba ako eh. Di ba? Yung pinaghirapan kong gym, workout, diet, lahat yun nawala sa isang taon mahigit. Ah, ito na nga, dahil dumaan tayo sa, hindi ko man malaman kung depression ba talaga yung pinagdaanan natin. Pero, ewan ko, nawalan ako ng motibasyon. Tapos, yung worst niya yun, ngayong recent lang na to, weeks, months, nagdaan na medyo nababahala na ako kasi hindi ko na kontrolado yung lahat. Kumbaga, out of nowhere, bigla na lang akong nalulungkot, bigla na lang akong umiyak. Tapos, alam niyo yun, parang kinakabahan ako na hindi ko alam. Sabi ko, iba na to kasi way back nung college ako talaga, aaminin ko, naging depressed ako. Pero walang nakakaalam, ako lang. Though alam naman na to ng misis ko ngayong panahon na to, sinabi ko sa kanya lahat na nagdaan ako dito. Kung sa pinagdadaanan ko ngayon, medyo nag-worry na ako kasi yun nga, minsan na uh, pinaka-worst na parts sa pinagdadaanan ko ngayon eh yung uh, nagagalit na lang ako ng bigla na, alam niyo yun, hindi ko alam, parang merong something na nagagalit ako. Tapos sa uh, small things na mga bagay na uh, naririnig ko or yung parang, ewan ko, parang naiirita ako sa lahat ng bagay, sa ingay, sa kahit kunting ingay, nagiging gano'n ako, nagiging irritable na ako. So I think hindi na siya normal kasi para sa akin naging okay naman na ako nung mga nagdaan, daang taon. Pero ngayon parang merong something na nagbago sa kahit sa kahit iniisip ko man na nasa isip ko lang o kaya kong kontrolin to. Akala ko lang din yon na kaya ko. Pero yun pala, kapag ka nangyari na talaga eh, wala nang control, kaya nahihirapan ako. So ngayon, uh, it's time to be back in motovlog. Ngayon nararamdaman ko na parang maganda pala talaga para sa akin yung pagmumotor kasi ah, totoo lang, di ko rin alam kung bakit, siguro sa saya or something, pero may nararamdaman ako ngayon na bakit bigla na lang tumulo yung luha ko. So something uh, very drama talaga yung bu yung mga hindi ko mga hindi ko ma-explain kung anong nangyayari sa akin, pero aware ako na parang siguro nagdadaan ako ng depression. Ang cute nila ni Lola, nagpapainit. Aware ako na sa anong pinagdadaanan ko ngayon. Oh, may parak pa. Oh, nako. Okay, behave lang. So, aware ako sa lahat, kumbaga. Tapos, uh, my best friend.
Hindi tayo nakabakbak ah, kasi may best friend. Ah, aware ako sa lahat. <laughs> Biglang bumait, I mean biglang nawala sa focus. Ah, ayun nga, ah, aware ako sa pinagdadaanan ko. Ang problema ko lang talaga kapag ka merong something na sumumpong sa akin na talagang di ko siya kayang kontrolin. Kumbaga mas gusto kong mapag-isa, gusto kong maging, alam niyo yun, gusto ko ng tahimik, gusto ko ng maging kalma yung isipan ko. Naga, ito, ito ngayon nararamdaman ko dito, nagiging kalmado ako. Ito nga, nung sinabi ko na sa misis ko yung pinagdadaanan ko at uh, malaking pagpapasalamat ko at hindi ako talaga dumaan sa something, alam niyo yun, na parang bigla ka na lang sumabog na wala silang alam, na magiging it's too late pa. Buti't sinabi ko sa kanya, sinuportahan niya ako. Sabi ko sa kanya, uh, I think makakatulong ulit sa akin yung pag-gym. Kasi sa totoo lang dati, nakatulong siya sa akin. Though meron pa naman siya dati talaga na paminsan-minsan something sa akin na parang ganito. Pero mas worse lang talaga to ngayon. Nakakatulong siya. Kaya actually last week pa ako nag-enroll ng gym. Hindi ko pa siya nasimulan kasi nagkasakit naman tayo after enrollment. Nagkaroon tayo ng flu. So hindi tayo nakapag-gym. Uh, ngayon, uh, ngayon binalikan ko tong pagmumotor ko. Kumbaga nawa, alam niyo yun, yung pakiramdam na gusto ko tong gawin pero hindi ko magawa. Parang ayaw ng katawan kong sumunod sa utak ko. Pero ngayon talaga parang bigla na lang na i-push ko to, gagawin ko to. Kasi alam ko sa isipan ko, back of my mind, na makakatulong to sa akin to yung pagmumotor eh. Yan, isipin nyo, hindi ko talaga kaya mag-share ng ganito. Siguro nga talaga sa mga nangyayari sa buhay ko, lalo, lalo na hanggang ngayon ay talagang nahihirapan pa rin akong tanggapin ng lahat na yun nga, nawala na yung grandparents ko. Maraming bagay kumbaga ang factors kung bakit ganito yung mga nararamdaman natin. So ayun, uh, naintindihan naman ni Missus kaya suportado niya ako ngayon. Kaya para sa akin ngayon, kumbaga hindi ko babaliwalain yung suportang binigay niya sa akin. So ayan, uh, kumbaga dandahan tayong babangon ngayon. Kumbaga kahit na nandyan pa rin yan, di naman siguro mawawala basta-basta eh. Kasi ano eh, kumbaga ito nga, itong pagra-ride ko nga, nakakalimutan ko kumbaga, pero I know temporary, darating pa rin yung ano na ano, pero at least alam ko na anong gagawin ko. Pero sana sana malampasan ko to. Ah, hindi ko lang alam, pero actually yun nga, walang ibang nakakaalam, si Missus lang. Di ko lang alam din kung pinagsasabi niya sa iba, pero wala namang nag-i-indicate na or hindi nila din kayang sabihin sa akin na alam na nila or what. Pero kumbaga ano ba, yung para sa akin, kumbaga itong bagay na to, hindi ko siya kayang i-share talaga. Actually, nagpapasalamat ako sa taas na pinag-pray ko na anong dapat kong gawin. I know I have to share this to my wife. Uh, pinag-pray ko yun at uh, bigla ako nagkaroon ng lakas ng loob at nasabi ko nga sa kanya. So ayun naman, hindi ko naman in-expect na ganun nga. So ito, hindi natin yung babaliwalain. So maybe on man, by Monday magsisimula na tayo ulit. Ngayon nga may sipon pa ako, may ubo eh. Dito nga tayo, bisita muna sandali. Whew, ganda pa rin. Ito lang kasi yung alam, alam kong lugar dito na pwede kong puntahan eh. So mag, sige, ano muna tayo, lalakwatsa. Ah. So yun guys, yung mga dahil, yung pinakadahilan talaga bakit hindi tayo nakakapag-vlog, I mean motovlog ulit, kasi yun nga, may pinagdaanan ako, nahirapan akong bumangon, kumbaga nahirapan akong gawin yung mga bagay na gusto ko. Sa totoo lang talaga, ito pinaka pa, ito ha, pinaka ano ko talaga to, passion ko talaga gumawa ng videos. Passion ko, uh, gustong gusto ko mag-edit ng videos, gustong gusto ko yung gumawa ng vlogs, pero alam niyo yun, yung pagka, yung paggawa ng vlogs is kumbaga hindi kami compatible kasi kumbaga yung, yung gusto kong gawing vlogs is yung ganito, yung madaldal ako, yung may sinasabi ako ganito ganyan. Pero sa personality ko, hindi siya, hindi siya pasok sa personality ko kasi mahihain akong tao eh. Hindi ko kayang may kasama or ano na madaldal ako ganito unless uh, close na tayo talaga. Kampante ako sa'yo, magiging ano, mas magiging baliw pa nga ako eh kapag ka close tayo, ganyan. Pero sa mga normal na ano, hindi ako ganito. Dito ko lang talaga na naipapalabas sa motovlog. Ah, uh, wait lang, bakit tayo umakyat dito sa pinakataas? Hindi pa tayo nakaakyat dito. Ah, uh, kumbaga hindi siya, I mean, dito ko lang sa motovlog talaga nakita ang sarili ko na may palabas yung mga gusto ko sa vlogging. Nakakapagsalita ako, I mean, nasasa, yung ganito. Basta, ang hirap i-explain, di ko na siya ka, first time ko dito. Oh, napadpad tayo dito ah. Lalakwatsa lang tayo, napadpad pa tayo dito. Tapos hindi ko pa to alam tong lugar na to.
Ayan nga, ah, uh, tingnan nyo, may electric fan pa yung mga, anyway, utsa to dito, mga tea. Ayan, napunta tayo dito. May kalsada, hindi ba ako bawal dito? Ayan nga, ah, so lahat, I mean, di ko naman siguro kaya pang explain talaga lang ng detalyado lahat ng mga bagay-bagay pa. Pero for me, uh, pinaka-importante sa akin ngayon eh, kumbaga nakapag-share na ako sa inyo ngayon ng kung anong meron, 'di ba? So ngayon, oh, lakas ng hangin guys. Dahil oh, ngayon, uh, we're coming back na sa motovlogging. So abangan nyo guys. Salamat pala sa mga natira, sa mga, I mean, yung mga subscribers ngayon na dumagdag na hindi ko inaasahan, yun yun din nagbibigay sa akin ng inspirasyon na gumawa ulit ng motovlog, na bumalik ulit sa pagmomotor. Ay ngayon, oh, parang walang pinagbago eh. Ganun pa rin yung nararamdaman ko sa pagmomotor. Naku, may truck pa sa likod tapos ganito pa yung sitwasyon natin dito. <laughs> Okay, enough to sa explanation. Basta yun na yun, alam nyo na. Pero I'm fine, kaya ko to. Pag-pray nyo lang ako. So sana simula ngayon eh, uh, magagawa ko na itong mga bagay na gusto kong gawin sa buhay ko. Isa na tong motovlogging talaga. It, kasi na, kumbaga nakakalimutan ko yung kabilang mundo, yung magulo kong mundo. Dito ako kalmado. Woo! Kakatakot ng hangin, ang lakas. No. Sheesh, sarap. Balik tayo doon. Nakakatakot yung truck sa likod. Uy. Ah, sarap pa rin. Marunong pa rin ako magmotor ah. Kala ko mahirapan ako mag-control nito. Lala. Tagal na hindi nakapagmotor eh. Ayan, we're coming back. Lilinisin natin to bukas. So, maraming salamat sa ngayon pa lang sa mga nanonood na alam nyo yun, yung alam nyo na kung anong meron sa akin. So, maraming salamat pa rin sa suporta nyo. Lalo na sa mga susuporta pa lang, maraming maraming salamat. Balik tayo. Ikot-ikot lang tayo dito. Kumbaga, explore natin yung dito kasi Kumbaga, uh, tawag nito, uh, explore natin kasi, hmm, paano ba explain? Kasi sa sobrang tagal na natin di nakapag-motor, di nakapag-motovlog, matagal na din akong di nakapunta dito. Kung natatandaan nyo, nung summer, last year, sinamahan nyo ako, dito ako pumupunta lagi, di ba? Ito to, isa to sa mga lugar na pinupuntahan natin parate. Ayan. Hoping talaga na may truck pumasok dun sa taas. Ano ba ito? Oh, ganda ng sakura guys. Ayan, napatapos na pala yung sakura ah. Ang ganda. Ito yung sakura, nakalimutan ko nung tawag nitong isang pink na pink. O sakura din yan. Pink. Uh, hindi ko alam eh. Hindi, wala akong idea pero ito, sakura. Sayang, di na natin napuntahan na maganda, no? So ito yung mga gusto ko sanang gawing content, yung kumbaga uh, adventure vlogs, travel vlogs, pero gamit yung motor kasi nakakapagsalita ako yung ganito. So kapag ka ganito, yung may dahon na, ibig sabihin nalagas na yung mga bulaklak. Ito patap tapos na to, tapos na siyang namulaklak. Oh, maganda lang sana kung sabay-sabay silang namulaklak, ano. Yan lang. Ito. Oh, ito maganda, marami pa. Ganda. Ganda. Gawa natin ng thumbnail dito. We're back. Sabihin natin we are back. Sige, gawa natin ng thumbnail. Dali. Wait lang. Oh. Ito yung mga bagay na gusto kong gawin sa buhay ko na hindi ko nagagawa nang nakakotse. Kasi anytime pwede kang mag-stop eh. Ito pa yung isang goal ko talaga sa buhay, sa pagmomotovlog, na sana, sana, sana sa darating na panahon ay mangyayari. Gusto ko kasi talaga mag-explore eh, gamit yung motor kasi mas nai-enjoy ko, mas nagagawa ko yung mga bagay na gusto kong gawin sa pagmomotor. Eh sana magkaroon tayo or magkaroon tayo ng chance na yun nga, ah, uh, kinakabag ako sa hangin, ang lamig. Uh, magkaroon tayo ng chance na makakuha tayo ng malaking motor Ka para naman ma-explore natin yung mga malalayong motor. Eh, malalayo. <laughs> Malalayong lugar gamit ang motor. Talagang yun talaga yung nasa isipan ko pa rin, nasa isipan at puso ko talaga yung pagmumotor. <laughs> So sana, sana magagawa natin. No, mahi, ala, ka, ngayon iniisip ko pa lang siya, talagang parang imposible na parang mangyari sa akin. Pero siyempre, wala naman talagang imposible sa mundo, di ba? So hinahangad ko pa rin yun. So para sa akin ngayon, na kasi yung kapo, yung ability ng motor ko dito lang talaga sa malapit. So yung goal ko muna ngayon is uh, gagawan ko ng paraan na uh, mag-search sa Google Map kung saan yung malapit na lugar na hindi ko pa napuntahan. So pupuntahan natin ng nakamotor. Ang lakas ng hangin ah. So yun yung goal natin. Di pwede one hand to, delikado. Yun yung goal natin. Sisimulan ko mamayang gabi, mag-search ako, gagawa natin ng ano tawag, gagawin natin ng content. So anyway, magagawan lang natin siya ng content every weekend. Kasi hindi pa ako nagmomotor ng patrabaho, hindi ko din siya magagawa ng ride to work kasi may overtime pa kami. So hindi ako makakapunta sa ibang lugar talaga. Yung solar dito, napakamiga, laki. So ayun, yun yung live update natin nung uh, pagbalik natin sa pagmomotovlog, kung bakit tayo nawala, yung mga rason kung bakit tayo nawala. Pero ngayon, we are back. Sana, sana. And ngayon pala isa, isa sa goal ko ngayon, yung pinangako ko dati na pupuntahan natin na hindi natin nagawa, bigla na lang akong nawala sa motovlog. Yung sabi ko sa inyo na dagat sa Omaezaki, pupuntahan natin yun, talagang gagawin natin yun. Kung kailan, di ko pa alam, maybe, ang cute nila Lulan dyan pa, oh. Patayo na sila kasi wala nang araw. Oo, gagawin natin yan, pero kung kailan, di ko pa masasabi kasi busy pa ako bukas. Pero sana masingit ko bukas kung titingnan ko pa. Pero definitely, yun yung next vlog na gagawin natin. Kaya abangan nyo guys. Kasi excited ako may pakita sa inyo yan. So ito na naman yung una kong ano, kasi ngayong problema na nag-pop up lang bigla sa isipan ko na magiging problema ko kumbaga, kasi hindi ko alam kung paano siya i-upload kasi talagang wala akong lakas ng loob na mag-share kung kumbaga wala akong lakas ng loob kung anong mga dapat kong i-share sa mga tao. Pero iniisip ko ang mga bagay-bagay talaga na hindi pala pwedeng lumaban talagang mag-isa. Kasi Alam nyo yun, yung kumbaga labanan mong mag-isa, mas, mas komportable akong mag-isa. Pero ang totoo, mahirap. Mahirap. At saka ka-, ang ayoko lang kasi talagang lumaban na, na alam nyo yun, yung may nakakaalam na iba. Kasi alam ko namang hindi maiintindihan eh. Ang hirap kasing intindihin eh. Ang lakas ng hangin. Ang hirap. Nung pa, pabaliktad pala yung hangin, mas malakas palang kasalubong. Yan yung problema na ano ko. Ah, lakas ng hangin, wait lang. Ah, pero susubukan ko. Ah, lakas ng hangin, bay. Ayaw na nga. Ah, lakas. So mahirap siyang labanan mag-isa. Kaya sa mga katulad kong may pinagdadaanan, huwag lang kayong magpatalo. Ituloy nyo yung buhay. Kasi minsan kapag ka naisip nyo yung mga bagay-bagay na hindi maganda, gawin nyo lang. Ah, kumbaga, wag, kumbaga ginagawa ko kasi, kumbaga talagang inaalis ko yung sarili ko sa mundo eh. Kumbaga, ah, tinutulog ko or kumbaga, ah, wala, ah, I mean, hinihiga ko na lang siya. Gusto yung wala, malayo ako sa mga bagay na pwede kong magawa ng <clears throat> alam niyo yun, out of nowhere na hindi mo na napag-iisipan. Kasi nangyari na yan sa akin once in my life nung nagka-college pa ako sa Cebu. Yan, nasabi ko na sa Cebu, nung nag-college ako, doon ako nagkaroon ng depression talaga na, ah, sige sabihin ko na, na yun nga, suicidal, ah, type talaga na <clears throat> kumbaga ah, sa pinagdarasal ko na kung paano, paano ako makawala, paano ako mailigtas doon. Kumbaga si Lord na yung nagbigay ng paraan. Kasi siguro alam niyang hindi ko na kayang mag-isa. Siya yung nagbigay, nagbigay ng taong, taong matulungan ako, matu-, taong masave ako sa sitwasyon na yon nung time na yon. Eh siguro nasa isip ni Lord din na siguro nararamdaman niya din na kumbaga hindi naman sa lahat ng oras na darating bigla yung tao na yon para masave ako sa ganong sitwasyon. Siguro yun na nga, nabulungan niya na yung mama ko. Ayun, kinuha ko ng mama ko sa Cebu. Nag-stop ako mag-aral, pumunta ako ng Japan dito. Dito ako nagpahinga, dito ako nag-ano. Oo, yun na nga. So para hindi na humaba yung, yung istorya, pero kung gusto nyo naman, pwede naman natin nagawa ng istorya sa susunod na mga vlogs. Pero sa ngayon, yun lang muna yung kumbaga idea nun, na hindi siya ngayon lang to yung problema ko. Dati pa ako merong ganito.
Ayan, pauwi na tayo guys. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. So, abangan nyo, hindi tayo ulit mawawala, pangako. Kumbaga, babangon tayo, gagawin natin itong mga bagay na nakakapag-chill ng utak natin. Dito tayo kalmado. Kaya samahan nyo lang ako sa mga rides ko. See you soon!